Na kami guys, kay Mr.Chinito. Yan, yung tindahan niya. Itutour natin yan, mama.
Pamini grocery na ito, Mr.Chinito ah.
Taray, nakatiles. Pasok po kami.
Tayo ba?
Oo, naligaw kami ng bongga.
Ano na?
Choco Mani. <laughs> May ice cream ka pa?
Meron.
Sige. Ano sa'yo? <laughs> Si Choco Mani. Ah, pala si Choco Mani, isa ano din kami dyan. Katandem. Wala, mabenta ang Mighty Red sa'yo? Mabenta ang Mighty Red? Ay, yung gamis pala! Ah, ang taray, may pagganyan kang spotlight ah.
<laughs> Pinakita ko yung sa'yo kagabi.
Oo, yan. In order mo? Ayan, ito yung Volts. Volts Products.
May ipasok po.
Asan yung Alfonso mo, Gerald? Ba't wala ka Alfonso dito? Wait. Yung French fries naging ganito. Ganito. <laughs> Sarap.
Ganito.
Lubat na pa naman yan, Gerald.
Kumain ng home credit.
Ano daw? Ako titinda. Ano?
May magbabayad ng home credit.
Ay, bayaran mo. Bayad. Ano meron, Gerald?
Ano, magbabayad sila ng home credit.
Anong gamit mo ano?
Siyempre si grocery, malakasan.
Panis. Uy, ang laki ng ano mo ah. Naggamit mo ilista?
Oo.
Sa negosyo? 57,000. Pasimple ka lang dyan ah.
<laughs>
Tapos, ito may biller's fee yan. Magkano?
Bali yung 1,020 pesos.
20 pesos?
Tapos nag-add ako ng 10 pesos pag umabot. Halimbawa, 1,500 plus 10 na yun.
Plus 10? Sige, tuloy mo lang yun. Ah, sana? Ayun, 15 pesos. Ayan. Magkano add mo dyan? Magkano singil mo sa kanya? 30.
Bali 30.
30 plus, bali 45.
Oo, 45 siya. Lalabas na 45. Tapos ilista yung gamit ko.
Ilista yung gamit. Walang bayad, di ba?
Wala.
No processing fee.
Walang processing fee.
Ganyan din ako dati dyan.
Kailan due date niya?
August 9, 2024.
Ang layo pa.
Ayun pa. Tapos ang bilis pa ng proseso.
Uy, panis. Ang bilis ng processing, no? Ayun na agad yung resibo.
Tapos screenshot.
Congratulations. Bayad ka na. See you next month. <laughs> Bayad ka ulit next month, ah.
Ayun muna. Oh, dito sila nagbabayad sa akin eh.
<laughs> Ano sa'yo, kuya? Sito Jean? Yung ganito, ganito? Ha? 75. Magkano sito mo, Gerald?
16.
16 ang sito mo?
Oo.
Mahal sa akin. Baka man.
1556.
Ah, kaya pala puro sito ang nire-rep mo, ah. Mabenta pala yung ano.
Oo.
Ano to? 75, 85,
Masarap ba yan? Di pa ako nakainom dyan eh.
91.
91. 91.
Wala akong pesos.
Ito yung extra income ni Gerald dito. Ayan yung order, love yung order natin. Ngayon pa lang niluluto. <laughs>
Nagpaluto ko na yun, no? Ngayon lang yan.
Oh, umorder ako kahapon na for pick up.
Ito pala binili ni Gerald, 1,250 daw. Stainless naman siya, no? Maganda. Kasi lubog yung ano niyan, so dapat talaga stainless eh.
Oo.
So dito muna kami, ayan oh. Tatagay sila Jack. Si Jack. At si, <laughs> kala mo na, di, anak sombrero, ate ko. <laughs> Ayan, ito yung in-order namin, ginawang pulutan. <laughs> So, yan yung in-order ni Gerald sa amin, gami. By the way, guys, ito yung tindahan ni Mr.Chinito. Ayan. Before, meron siyang sabit-sabit, pero tinanggal na niya. Dito yung iba, oh. Ano to, Gerald, yung uling mo? Bultuhan?
Oo.
Isang ganon pag may kumuha.
Depende.
Ah, pero may bumibili din ng tingi.
Sige, sige.
Ayan, nandito yung Volts Brand. Ang mabenta kay Gerald, yung C2, kapartner nito. Ito kasi hindi to mabenta sa akin eh. Ang mabenta sa akin ito.
Orange tropa 1 lang.
Ayan, SariSariStoreTour. Sa tindahan ni Mr.Chinito.
O, den tropa na lang. Den tropa.
Sa amin, Gerald, bawal na tong plastic.
Dito hindi ba?
Ano lang, plastic labo lang.
Hindi ganun.
Kasi manipis, oo. Eh, meron din siyang ice cream, guys. Ice cream. Di ba may frozen ka dati?
Hindi, wala.
Ano pala yung nilagay mo dyan sa ref mo?
Yung,
Ah, yung french fries, oo. And konti, konti lang. Bakit nga ba hindi mabenta yung mga dilata nyo dito, Gerald?
ano, parang, kasi minsan ang ginagawa nila kapag tamad na sila magluto, wala silang choice, yun na lang yung binibili nila. Pero, hindi ganun kabenta yung dilata.
Pero hindi ganun kabenta, no?
Kaya, konti lang talaga yung stock namin.
Konti lang. Doon sa amin, mabenta yan. Tapos mga noodles. Ganyan. Ito, oh. Itong lagayan ni Gerald na to ay, pwede, ito talaga pwede siya lagayan ng sapatos. Parang pang sapatos to siya, Gerald, di ba?
Oo.
Pero pwede mo siya lagyan ng ano. Kasi dun sa San Mateo, sa tindahan ni Jack, nilalagyan din namin siya ng noodles. Tapos mura lang din kasi siya. And halos lahat ng stock si Gerald ay galing yan kay Grocery.
Karamihan dito kasi sa amin, halos umorder na or namamalengke na sila pang isang ano.
Ah, parang subdivision din?
Oo.
Namamalengke ng ano?
Lalo pag meron na silang hawak na pera, bultuhan na yung ano yung sa supermarket na sila talaga bumibili. Pera nila kung kulangan sila or wala talaga
Ah, pag nakulangan na lang saka na lang, no? Parang yung sa kapatid mo dun, may stock na siya dun sa <laughs> mga shampoo.
Oo.
Dun sa CR. Dun sa amin kasi, tingi-tingi kasi parang dahil squatters area, walang masyadong kapera-pera yung ano doon. Kasi yung mabenta sa akin yung mga repack na asukal, 5 piso, mantika, 5.
Dati piso-piso lang yun, di ba?
Oo.
Ngayon, wala na piso.
Tapos yung kape stick na tig 4, coffee mate na tig 4.
Mm.
Bihira ako mabilhan ng malalaki doon. Bihira nga may bumili doon ng 1/4 asukal, gusto 5-5 piso eh. Baga sanay sila sa tingi, hindi sila talaga yung nag-grocery.
Oo. Kasi yun lang yung afford nila eh.
Kamusta yung ano, pulutan nyo? Sarap.
Okay lang naman. Ganito lang talaga ang trabaho ng driver.
<laughs> Eto guys, bili na kayo nito dito kay Mr. Chinito. 5 peraso 20. Ano siya? Ham and cheese.
Masarap.
Masarap.
Bihira lang maka-appreciate ng pagkain mo.
Tapos crispy pa yun. Naman naman yung pako, kakalinis lang mukha na namang bakulaw.
Kuhan kanina may isa ni kapares na.
Bili ka pa ulit? Ha? Nabitin ka?
Tama na po.
Ah, ibig mo sabi mo dyan ilagay? Yan. May bumibili dito sa tindahan ni Gerald, di ko maintindihan. Turuan mo ko, Gerald. Anong salita niyo dito?
Kapampangan kami.
Kapampangan.
Kapampangan kayo?
Mm.
Sabi nila pag kapampangan, ano daw?
Kasi sarap magluto.
Ah.
Oo nga, bakit dito naman ako nag-stay sa Porac? Dito ako nagtatrabaho. Eh, parang wala naman nakitang masarap nagluto.
Dito lang.
Ayan, masarap luto.
Hindi, di ba dapat may special, <laughs> hindi, ibig sabihin, dapat may specialty Kapampangan, di ba?
Oo.
Ano yung specialty?
Ang sabi nila, masarap magluto. Parang wala.
Yun din. Tapos adobo.
Adobo?
Adobong tuyo.
Kaya turuan mo ako. Example, anong, i-ano mo sa Kapampangan yung, ako magsasabi ng Tagalog.
Sige.
Ikaw yung sa ano, pag sinabi Kapampangan.
Kapampangan.
Pabili.
Malago.
No, pabili.
Saliko.
Sali ako. <laughs> Paano dapat?
Saliko.
Sali ko.
Yan.
Sasagot ka naman. Ano yon?
Nanoy ta, nanong kera, pwedeng gano'n.
Narangkay ka.
Nanong salwan mo?
Ah.
Ang hirap pala ng Kapampangan.
Paano pag pautang?
Manutang ko.
Ah, katunog lang ng manutang ko. Pag nasan si Gerald?
No ka rin ni Gerald.
No ka rin?
No ka rin.
Ibig sabihin ng no ka rin, nasaan?
Nasaan?
Ang alam ko lang sa Kapampangan, ano, nasi.
Ang haba ng ano.
Nasi, yung ano, bigas, ay kanin ako.
Kanin. <laughs>
<laughs>
At saka murit.
Mabenta tayo dito.
<laughs>
Murit baliw, no?
Kasi yung pamangkin ng pinsan ko, tinatawag niya murit yung kalaro niya. Anong murit? Yung pala, baliw.
Baliw.
Parang baliw.
Inasal niya. Eh yun na yun. Tapos nasipa. Anong nasipa? Eh tawang-tawa ko dun sa nasipa.
Sinipa.
Ang sarap nung, para siyang tinadyakan.
Parang pinadyakan gano'n.
Yun pala, kanin pa.
Kanin pa. Nakapampangan sila.
Di ba may Ilocano din dito?
Dito sila sa Tarlac.
Mm. Yung side ng airpod ko, Ilocano.
Parting Parting Victoria, Ilocano.
Oo, yun. Ilocano. Camiling, Paniqui yan.
Oo. Eh kasi boundary na yun ng Pangasinan.
Atin, che.
Meron. Sabi mo, Gerald, meron. Anong sinagot mo?
Atin.
Ha?
Atin.
Atin?
Mm.
Atin to. <laughs>
Atin. Atin po.
Meron po, ganun.
Ay, wag na sa gabi mabenta yung ano mo, Gerald.
Oo.
Imbes na merienda, no? Tapos pampulutan.
Yung ginagawa ng ulam, di ba?
Mm-mm.
Kahit ako, ginagawa ko ulam to. Tsaka puro steam kasi yung kinitinda ng ano dito, mga tao. Kaya, nilagyan natin ng twist.
Iba naman kasi yung ano ng fry.
Ako din, mas gusto ko yung fry.
What?
Ano ba yung common word, Gerald? Sabihin mo.
Nang?
Ng Kapampangan, lagi ginagamit. Turuan mo kami.
Ano?
Ilan?
Pilan. Parang lalagyan mo lang siya ng P.
Ha? Ah, pilan.
Pilan.
Philanthropy.
Ang wa, oo.
Oo.
Ang hindi,
Ali.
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 Parang halika.
Mm. Pero wala siyang H.
Ali. Ali.
Ali.
Ali.
Parang hirap ng kapangpangan eh.
Oo.
Di ko nga mag-gets eh.
Kasi yung Panggalatong Ilocano, ang bilis ko naman natutunan eh. Yung pangkapangpangan.
Kanina nag 7-Eleven tayo, iba na yung salita. Na-realize ko, hindi na pala to Tagalog. <laughs> Ano ang flavor nito, Gerald?
Honeybee?
Honeybee. Yung bagong flavor ni Gerald sa french fries niya, Honeybee.
Right.
Yun yung itawag mo doon sa magiging jowa mong taga Cavite, Gerald. <laughs>
Honey.
Mama, gusto ko rin ng ganito.
Customer kami.
Magkano ba yan? Tatlo?
Lima din.
Ah, 5 pesos. Mura na, no? Yung steam nga, ano, yung 5.20 na.
Kasi Gerald, pinirito mo, di ba?
Dapat iba yung ano, ng 5 pesos.
Mm-mm. Sa amin, Gerald, mas mahal ang prito. Mura steam.
Oh.
Mm-mm.
Baka kasi gumagamit ka ng mantika eh.
Mm-mm. Huwag mo ihahalo, Gerald. Pakialamero talaga. Luto na, wala yung Gerald.
Okay lang yan?
Isasabay mo na, una mo na yung pinirito. Pinapakialaman ko yung may-ari. Tapos, anong sausawan nila, Gerald? Ito, tulad sa amin.
Homemade lang din.
Ay, bibili pa si Gerald doon.
Mama, gusto ko rin ng ganito.
Busy na yung tindahan ni Gerald sa gabi.
9.